Tayo po'y lulusong na din sa ilog. Umamaybay na po tayo. Tayo po ay manggugulay naman ng pako. Oho. Yan. Tapos po pala, i-check na rin natin yung ibang mga lansones po din sa kabila. Oho. At nung nakaraan po yung ipagkakakapal ng bunga. Dito na tayo pala sasalta nga. Yan, pako. Diis-diis ang pako. Mm. Siya, ang dami natin sukbit ay. Kasama na rin, may green po lalagyan. Mm. Pako. Sarap.
Yari na, may pangulam na po ulit tayo. Oh. Maigi po lagi may dala palang ganar eh. Narin na rin ang aking tubig. Katay na uhaw ay oh. Eh, dulas. Dadaanan na po natin din yung puno ng lansones. Atin pong i-update. At baka may bunga na rin para po ba ma-schedulean. Oh. Tayo po minsan yung isang lusong. Ah, buong araw na pong inaano natin. Ginugugol sa paglakad-lakad. Oh. Pagbibisita po ba? Ya, ito na po. Talaga napakasipag po ng aking ama ay. Kumbagay, ari po. Hindi ko na rin na-vlog, ari po pinalinisan. Oh. Yan. Aba, pagkasipag. Mantika nga po'y lagi na rin masakit-sakit ang tuhod. Oh. Rayuma daw po. Oh. Pinalinisan. Nara po sa banda-banda doon yung lansones.
Yung pong lahat ng area ay hindi ko pa po nalilibot. Oh. Yung nara sa Barangay Ibas, yung malayo, hindi pa rin. Barangay Tamlong. Kung alin lang po yung maabot. Ayun na po pala yung lansones. Oh. Ari po ay nung, para nung isa pa naman, kabilang taon pa. Napakadami-daming bunga po. Titignan natin para mayroong bunga. Ah, oh, yun. Oh. Laking puno pa man din yan. Panalo po, ang linis ng niyugan. Saludo po ako sa aking ama. Aho. Ay pag po ako ang inyong tatanungin na ito po na may ano kumbaga. Kumbaga ibinayad sa libor. Oho. Kung sulo-sulo din po ay hindi po ito magkakaganito. Oh. Ari na ho yung lansones. Oh. Kung natandaan nyo na binalag ko na pakadamdaming bunga. Wala. Oh. Meron po ay iilan yun, oh. Hindi pa nagsabay-sabay pero pagkalaki ng puno ba. Yan, ang ganda. Pagkapuguso ng puno na rin. Ayun po. Iilan. Pero lilibutin din po naman natin ito pagka mag-harvest na. Yun oh, ilan, ilang buwig. one, two, three. Eh baka rin. Baka may thirty buwig. Kasama po yung hilaw at maliliit. Ang lansones po naman, uh, sasabihin ko po sa inyo, yan ay parang panahon din, oh. Hindi laging Pasko, oh. Kumbaga ba'y nadaan din yung tagwala, taghina. Mm-hmm. Pero nung nakaraan po yan ay aba, Diyos ko po, pagkakadami. Naipasaging ang ating iraramay na rin. Pawala na ito, pabulok na. Oh.
Senyoreta. Yeah. Yan, tatay, arpo hinapay ko na oh. Baka maghanapan na eh. Tapos babanggitin ko rin po naman. Kami po'y ganun. Pag ako bumisita sa isang area, umaga pa lang nagpapaalam na po ako. Tatay, pupunta ako sa gayon. Sa area natin. Para po ba hindi siya magugulat na oh, ba't na tiba? Oh, yun po ang isa sa ano. Dire-diretso na po tayo. Meron pa po pala tayong titingnan dyan sa makatawid ng ilog. Meron pa po dyan isang puno ng lansones. Yan, tatawid na po tayo. Yan, dyan po tayo nang galing. Napakabiyaya po ng lupa pagka yung dinaanan po ba ng ilog ang gitna, ano ho, yan, oh, ito. Ang ganda. Oh. Yan. Napakabiyaya. Maaliwalas po pag may ilog. Oh. Kumusta na kayang puno din eh. Parang wala din. Paswertihan lang talaga.
Yan, ari po yung puno ng lansones, oh. Ay, isang duwig, oh. Tatlo naman pala. Hmm. Isa, dalawa. Oh. Tatlo atin po kukuhain na ito. Oh. Kababa. May pangkuha tayo dito. No. Mm. Laging handa. Ito na po ang mga naano natin dito. Gulay at saka saging. Tapos po, sa lansones po ay hindi totoong madaming madami. Kayang pangkain lang po. Oho. Yan, ito na po ang update sa ating lansones. Siguro po sa mga susunod araw o ibang sunod na linggo, magtatamlong po naman tayo yung malalayong area na. Oho. Yun, tara po. Salamat po sa inyong pagsama yan. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.